Dahil fast money round na, kasama po natin si Direk Michael, Tito Michael ng Team Eduardo mula sa bagong afternoon series na Forever Young. Nanalo na po kanina sila ng 100,000 pero mas masaya kung makapag-uwi sila ng total cash prize of... That's right. Bukod dyan, may 20,000 pesos din ang napili nila charity. Tito Mike, ano po ang napili ninyo?
Napili namin yung Philippine Animal Welfare Society, yung PAWS.
PAWS, Philippine Animal Welfare Society. At this point, si Rafael nasa waiting area. Kaya oras na para sa fast money. Give me 20 seconds on the clock. Eto po. 5 questions na po. Kailangan sagutin within 20 seconds. Kung hindi kayo sigurado, pwede naman tayo mag-pass. Tapos balikan natin kung may oras pa. Here we go. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano kalakas ang loob mong magpabakuna? Go.
8.
Ang jowa mo at ang bibingka ay parehong blank.
Matamis.
Isdang masarap gawing tinapa.
Galunggong.
Masarap lakaran o tapakan kapag nakayapak.
Damo.
Maingay habang binubuksan.
Pinto.
Ito, Mike, ito na po. On a scale of 1 to 10, gaano kalakas ang loob mo magpabakuna? 8. Ayan. Ang sabi ng survey na 8 ay 18. Ito, meron, meron. Ang jowa mo at ang bibingka ay parehong matamis. Ayan. Ang sabi ng survey dyan ay, wow, nice, nice, nice. Isdang masarap gawing tinapa, galunggong. Survey says, wow! Wow! Masarap lakaran o tapakan kapag nakayapak, grass. Damo. Survey says, yon, 110. Maingay habang binubuksan, pinto. Ayan na. Ang sabi ng survey ay, tumpak! Wow! Wow! Galing! 52 to go. Let's welcome back Rafael. Welcome back, welcome back. Now, good news. Alam nyo, si Mr. Michael De Mesa ay nakakuha po ng 148.
Okay.
Ibig sabihin, 52 na lang ang kailangan mo, Rafael.
Okay.
So at this point, makikita na po ng viewers ang sagot ni Tito Mike. So give me 25 seconds. Ito na po. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano kalakas ang loob mong magpabakuna? Go.
7.
Ang jowa mo at ang bibingka ay parehong blank.
Matamis.
Bukod sa matamis.
Malagkit.
Isdang masarap gawing tinapa.
Tuna.
Masarap lakaran o tapakan ang nakayapak.
Buhangin.
Anong maingay habang binubuksan?
Manok.
Alright, bago natin reveal ang puntos, tawagin natin ang Mayor Rambo natin, Euwenn, para tingnan natin kung makukuha ba natin ang 52 points. Join us, Euwenn. Rafael, here we go.
Let's go.
Ano kaya ang maingay habang binubuksan? Ang sabi mo, <laughs> manok. Paano mabubuksan ang manok?
Paano bubuksan ng manok? Ano yun, yung buhay pa ba?
Okay, let's see. Okay, ikaw. Yun, sabi mo, survey says.
Ang sabi ng survey ay...
Oh, wala, wala. Ang top answer ay pinto.
Sabi ko na nga ba eh, iniisip ko yan eh.
Kasagot dito, Mike. Masarap lakaran o tapakan kapag nakayapak. Ang sabi mo ay sand, buhangin.
Ang sabi ng survey...
Wow!
Oh!
Ang top answer ay makinis na sahig. O, isdang masarap gawing tinapa.
Yung sa S.
Ang sabi mo ay tuna.
Ang sabi ng survey ay...
Oh, galunggong ang top answer, galunggong.
0. No.
Ang jowa mo at ang bibingka ay parehong malagkit. <laughs>
Oh, dang. Ang sabi ng survey.
Yeah, oh, meron.
Third. What?
Ang top answer ay masarap. Eto na, isa na lang.
Tingnan natin.
Okay. Scale of 1 to 10, gaano kalakas ang loob mo magpabakuna? Kailangan mo ng 25 points. Ang sabi ni Rafael ay 7.
Sa tingin ko guys, 4. Pero ang sabi ng survey ay...
25 points.
Go, tingnan natin.
Oh, sayang.
Hey!
Ang top answer ay 10. 10 ang top answer. Anyway, congratulations pa rin. Nanalo pa rin kayo ng 100,000 pesos. Let's welcome back Team Esmeralda.
Yeah!
So, kailan ulit? Kailan ulit papalabas ang Forever Young?
Panoodin niyo po. Panoodin niyo po ang Forever Young ay ipapalabas sa October 21.
Kailan? Ayos! Excited na kami dyan. Muli, maraming salamat, Team Eduardo, Tito Mike.
GMA.
Maraming salamat, guys. Thank you very much. And of course, Team Esmeralda Mizula.
Thank you, thank you, thank you very much.
Thank you very much. Good luck po sa inyong napakaganda na show. Happy October best weekend sa inyong lahat. Pero bago yan, kita-kits po ulit tayo mamayang 9:35 p.m. sa Amazing Earth dito sa GMA at sa Amazing Earth Facebook livestream. Kaya maraming salamat, Pilipinas. Ako po, si Dingdong Dantes at si araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo.
You and
Kaya makihula at panalo dito sa
Family Feud!